Ayan, magandang umaga for today's video po. Nandito po kami sa rooftop.
Bagong pagawa nila ng
Oo, oh, pinagawa nila.
Ayan.
Gawa ng sira ng mga kisame na rin.
Nakikita nyo?
Kaya,
Ay, ibig sabihin, nirenovate din.
meron din. Dati wala itong rooftop.
Oo.
Slab lang.
Ang ganda.
Nilagyan.
Nilagyan na lang ng bubungan na. Ay, gawa ng ito ang pinaka
Opo.
Sa airbase yan, yung rotating bacon pag nag-alert.
Ah, tang ah.
Umu, umu ano yan, tumutunog.
Laki no?
Mm.
Tangke oh, laki.
Nailaw yan sa gabi, umiikot-ikot.
Ah, lahat po nakatira dito puro mga ano, mga sundalo.
Karamihan. Karamihan mga opisyal dito sa Catalina.
Oh.
sundalo.
Marami ditong ano, abandonadong bahay, mga walang tao.
Ganda ng bahay. Bakit po?
Siguro yun nasa ibang bansa na.
Ah.
Mga ano eh, ang lalago na ng damo.
Sayang ano? Sayang. Ayan, nandun. Rooftop po ito ang aming pesto.
Matagal na po kayo sis dito.
Malaking bahay, oh.
Bago lang, Brad, mga ilang buwan pa lang. Dito na kami, ano, wala kaming upa sa bahay.
Ay, di ba may ano po kayo?
Dati doon sa subdivision.